Yun guys, for today's video, tayo ay healthy diet. So dahil uh, nagagamot ako, so ito lang yung muna yung aking almusal guys. So una, ito papaya for digestion. Ayan. Tapos ito, pechay, Chinese pechay ito guys. In-steam ko lang siya. And para may meat tayo, ayan, adobong manok. Kamatis, sibuyas, orange, and banana. And then guys, instead of kape, so mayroon tayong gatas. So, yan yung ating almusal for today's video. So, kakain na. Ayan guys, so for today's video, ito yung ating almusal. So, meron tayong banana. Healthy diet tayo ngayon guys dahil nagagamot ako. Papaya for digestion. Then ito guys, Chinese pechay, adobo, sibuyas, kamatis, tsaka orange. And then, gatas. So, yun yung gatas guys. So, ito yung ating almusal. So, kakain na tayo guys. So, yung pangpalat natin sa pechay ay yung adobo. Para may lasa siya. So, guys, oh. So, lagyan natin ng kamatis. Lagyan natin ng sibuyas. So, ayan. Meron tayong meat. Ayan. So, ito yung ating unang subo. Papaya. Orange.
Halo natin siya dito guys kasi medyo maasim-asim siya. Kamatis, sibuyas, lagyan natin ng karne. Adobong manok. Adobong manok siya guys. So ito yung ating yan. Mm-hmm. Maltaas. Ano ba yung pika? Ang pusa namin guys, masyado din ano. Gusto niya sabay din siya. Sabay niya siyang kumain. Yan. Maasim kasi orange guys. Nabili kong orange maasim. Pero yung papaya matamis.
Mainit pa yung gatas natin guys, kaya tsarahin natin. Mainit pa yung gatas kaya kinukutsara ko. Sa adobo. Masarap pala pag ganito guys kasi masustansya.
Mama, masarap yan.
Oh, mga gulay. Gusto mo?
Ayoko.
Mga gulay at saka
No, thank you.
ano siya guys, oh. Meron ka na pika? Ano ko? Kahit wala kang kanin guys, mabubusog ka na rin. This is for today's video guys. Thank you for watching.